Daan muna tayo sa ano. Kain kami ng mushroom burger.
Yung burger.
Ayan, mushroom burger. Okay ko. Kain muna tayo dito, guys.
Yan lang na. Punta tayo ng Laguna yung pala.
Ha?
Mamaya sabi.
Hindi, hindi ko pa naman ano. Ayun pala, meron. Bili tayo ng mushroom. Ay, mushroom.
Mamaya.
Ay, mushroom. Dito sa mushroom burger, order tayo ng burger mushroom and french fries mushroom. Puro mushroom siya. Oh, puro mushroom. Kala ko yung basta yung utap mushroom. Yung dry na ano, na mushroom, din ka bibili tayo? Dry na mushroom, yung tuyo na. Isa yung ano, yung...
Tengan daga siya. Tengan daga.
Ha? Ay. Wala. Ito ba yung order ko? Marami yung nakaraan ah. Ito yung mushroom, no meat. And mushroom french fries. Um, burger, ang palaman niya.
Burger, burger mas, burger mushroom.
Mushroom din. Ayan. Tara na, kain tayo.
Yan o, burger.
Diyan yung panggawaan ng mushroom, guys. Bawal ata pumasok doon. Yung mga mushroom yung nabili ko. Tambay muna tayo dito sandali. At saka, mag-wish tayo. Guys, wishing.
Mag-wish ka dyan, no? Wala ko barya.
Queens. Ito, barya. Pa. Hmm. Opa. Mag-wish tayo. Anak ko.
Wish.
Dalawang pastor ang makukulong. Sana nga. <laughs> Kung may makitang katiwalian, uh, kung may makitang ghost projects or uh, or uh, substandard projects.
Pahinga-hinga kay mabiyahe naman tayo pa balik. Balik man kami kaagad dayon.
Pero ang problema ko lang dito sa mga investigasyon na ito, baka sa bandang huli ang uh, ang ang uh,
Dumaan lang kami dito galing Laguna. Yes.
Yun oh. Mal malaking mushroom doon oh, yun.
contractor lang at saka D P W H official ang makukulong.
Saan?
At uh, baka sabihin ng mga kongresista, eh wala, eh, binigay ko lang yung uh, project sa
Ayun oh, yun. Sa ilalim ng ano, slide, ano, slide.
Ayun na, baka libas yan yet.
kanila eh.
Wala.
Uh,
<laughs> Down libas.
Yeah.
Ang asim masarap.
wala, wala akong alam sa bidding eh.
Ayan o, hindi yan.
Bidding yan ng D P W H.
Kay? Hindi yan libas.
Hindi naman ako kasama sa bidding eh.
Yeah.
Wait lang.
Yun lang, yun ang problema. Pero tingnan natin.
Hindi yan.
Depende rin ito sa depende rin ito sa political will, ha?
Bye.
Ni President Bongbong Marcos. Kung uh, uh, magagaling na lawyer na kahit pa paano makahanap ng paraan dahil uh, gusto niya talaga.
Hi guys.
Ha? Gusto niya talaga na uh, uh, gawin.
Let's go guys. Biyahe na tayo. Busog na kami, nakakain na kami dito sa Mushroom House. Let's go. Bye.